Atan.
Ito, galing Pilipinas. Galing Pilipinas. Oh, ito na yung ano, pasalubong ko galing Pilipinas. Pasalubong namin ni Blas. Magtatanim kami ng gulay.
Salamat kay
Kaya ko, thank you kay Uncle Orly. Thank you. God bless you all, Uncle. Kompleto, oh.
Butihin mo raw.
Yeah.
Kapag yung nagbunga na yan, i-ano mo uli yung susunod na vlog. Mga ano yan, by
Adda pay jay, intono ko simpa ka jay,
June, June, malaki na yan.
Parang kinulayan nila to, ah.
Ha?
Di ba yung iba to
ito? Yan, ibig sabihin natin, direct bayaw.
Oo, may ano to, may gamot.
Wen. Ate, mabalin mo nga idirekta nga kwan, nga adi nga imula nga sagisang kastan ni.
Oh, tag-isa. Tagalog, Tagalog ako. Thank you, Ananang. Thank you.
Tag-isa.
Okay.
Ato di bagbagada nga nakakuan.
Ipapili ko. Kunak ko, di, ay, ang dami na
Oh, ito. Galing Pilipinas, pasalubong ng aming ninang.
Ano yan, pechay?
Pechay.
Pechay yan.
Ito, sili.
Ayan, sili.
Parsley. Talong.
Anong Tagalog ng parsley, bayaw?
Oo nga, ano.
Pechay. Hindi?
Anong tawag sa atin yan?
Ah?
Andyan na nga eh.
Ayan.
Ramgo.
Hindi.
Nga ti Ramgo. Cilantro.
Ah, cilantro.
Cilantro, pangalan tao yan.
Calixto.
Calixto?
Talong. Oh. Ito naman is
Ano yata?
Patula.
Ah, patula.
Sa Ilocano ito is
Kabatiti.
Masarap yan.
Kabatiti.
Oo. Kinakabahan na ari.
Sila mo ba, drama ti kuan ti likod kita man? Procedures na.
Mga ilang, ano, mga 60 days, okay na mag-ano,
Yeah, ito, ito, dami, oh. Pechay.
60 days yan, oh. O, parang bala ng ano, Parang bala lang ng eskopeta, ah.
Ano na to, libo na ito, oh. Oo nga,
Oo nga.
Oo.
Hindi ako maniwala na Pechay.
Libo atin eh. Okay, salamat. Thank you.
Okay.
Thank you, guys. Thank you sa new subscriber. Pa-subscribe po sa mga hindi pa nakapag-subscribe. Thank you and God bless you all.
I-ano natin yung nagbigay, i-ano natin yung nagbigay.
Ayan ang nagbigay, Blooming, galing Pilipinas.
Galing Ilocos.
Ay, hindi, pasalamat.
Oo. <laughs> Ang ganda ni Nina ngayon, ah. Oo.
Ah? Siya tigimata.
Nagano na ako, ah. Nagpasalamat na ako.
Siya tigimata.
Okay, bye. Galing Cabanatuan, tuyo. Pinapirmada kay Manay.
Ibig sabihin, hanggang wala nagreklamo.